Hello guys. May nais may na ako naisipan guys. May igwa kon may igwa po akong iba-vlog. Yan na naadlaw may iba-vlog po ako. May igwa po ako san ipa-prank. Papalukuhan ko po guys ang asawa sa manghod ko na lalaki tapos ang akon manghod na babae. So saya na guys an usad ato nagakarigo sa bubon kaya ma-prepare kita san aton aton iba-vlog. So guys, bahala na kamo kay ano lang ni siya, eme-eme lang. Kumbaga, waran mahimuan sa buhay kay nagsara ko san akon o kayan may naisip ako na kalukuhan. So let's go guys, i-ready na naton tanan-tanan. Ma-set up na kita sang camera guys kay aton tanan i-ready an aton eme vlog. Charis! Guys, nagpabakala niya ako sa tinapay kay sinuta adto nagkarigo sa bubon. So ma-ready kita. I-ready tayo na siya, bubutangan tayo na siya sa Colgate. Waran kulay pula na Colgate ka, kulay puti. So, pasensya na kamo nota and jazama. So, ada guys, nagpakuha ako sa pamangkin ko san upat na bottle na puro Coke. Kay nagpabakal po ako san one point five. Tapos, nagpabakal po ako dida san, ako dida san, ano ni siya? Tuyo. Kaya akon ibubutang sa bottle. So, ada guys, pa-watch na lang po.
Ara ko.
Hello guys, maabot na akon usad na manghod. Ipa-vlog, eh, ipa-prank ko siya sa sa Coke sa tinapay. Yan lang, tawagan ko lang ha. Shh. I-set up ko lang guys ang camera para di rin niya makita. Why? May snack! May snack ako! May snack ako, Didi, kani anay.
Uy, manamit ini. Puta ka.
Ah, na, ay, na-prank ko ang manghod ko. It's a prank! Shara! <laughs> Guys, may nag-abot ako yana na parcel. Maganda po siya. Adi po, papakita ko sa inyo. Sana mag-order man kamo. Ibutang ko ang link sa comment section. Sorry. Wait lang guys ha. Adi po, maganda po siya. I-unbox ko po siya guys. Ayun lang. Wala pa nun mahawid sa camera ko, kaya wait lang. So, solar po siya guys na bulb. Mga bulb po siya na solar. May may iba po yung siyang remote na sabay. Ayun, may remote.